Hello mga kasari! Dahil Sunday ngayon, available ang iba't ibang klase ng mga candies, makukulay, kilalang kilala, at in sa mga bata. May mga cute na shapes, colorful, na mga sugar candies. Magiging creative din ang mga makukulit sa do-it-your-own donuts. May chocolate tool din tayo. Siyempre, meron din mga cutie kitty bank, plastic balloons, molding clays na laging hinahanap. Oopsie, Lato-Lato is back! Wow, sa pimple patches, hair clips.
Eto.
Eto pa, sorry na agad mga mamis. May barel at pasabog. Nauubos sa pera ng mga anak nyo. Charot lang. May mga kaartehan na diamonds, bling blings, at fake nails. Yun lang. Bye!